So magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So nandito ulit ako, PG Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na namang kaalaman, panibago na namang topic ang ating pag-uusapan dito. Siyempre, wala namang iba, nag-share lang ako na dito ng konting mga tips na kapag ka ini-apply ninyo, malaki pala yung maaari nitong maitulong sa inyong pag-aalaga ng manok. Okay? So, wala naman tayong ibang topic ngayon, kundi tungkol na naman sa mga katanungan ng ating mga subscribers. Actually, napakarami na pong nagtatanong at nagpapatopic nitong ating magiging topic ngayon. So, ang tanong nila is, Idol, pwede mo bang bigyan ng kasagutan o bigyan ng magandang paliwanag yung tinatawag na bee pollen? Okay? So, mga kamanok, yung bee pollen po, yan po ay isang suplemento na ating ibinibigay sa ating mga alaga, which is napakaganda po niyan sa sistema ng ating mga manok. So, ano po ba yung magandang maitutulong ng bee pollen sa ating mga manok? Okay, ang daming nagtatanong nito, parang nasa 50 na yata kung di ako nagkakamali. Well, ito na po yung video na inihiling po ninyo. So, ang bee pollen po, yan po ay 100% natural na purong honey. Okay? So, yan po ay purong honey na talagang ifinorm lang sa tablet. Okay? Pwede nyo po yung i-oral na ibigay. Pwede naman pong tunawin nyo sa tubig at ihalo sa kanilang mga painom. Okay? So, alam niyo naman po mga kamanok na ang honey is a form of sugar na napakaganda sa katawan ng ating mga alaga. So, ano ba ang magandang maitutulong ng sugar sa sistema ng ating mga manok? So, ang sugar po is a glucose, which is yung glucose na yon, siya po ang nag-i-store ng energy sa loob ng katawan ng ating mga manok. At yung energy na yan mga kamanok, napakaganda po niyan sa oras ng imbitasyon. Okay? So, diyan po natin naririnig yung magagandang tunog na ibinibigay ng ating mga alaga pagdating ng mismong araw na yon. Okay? So, imbes na magbigay tayo ng brown sugar, pwede naman pong brown sugar, which is the natural form of sugar. Natural form of sugar, yung sugar natin, yung asukal na pula. So, meron na po silang ginawa na tablet form na bee pollen nga po. Okay? So, ang bee pollen po, kapag ibinibigay natin sa kanila, sa sistema ng ating mga manok, alam niyo po yung anti-stress, nawawala po yung stress ng manok. Kung ang manok po natin ay medyo na-stress pagdating sa workout and exercises, halimbawa, masyadong mabilisan po yung imbitasyon na ating pupuntahan. Okay? So, hindi po na-achieve ng ating mga manok na makapagpahinga o makatulog ng 3 araw o higit pa. So, parang nabitin po yung kanyang tulog.
For example, isang araw lang. So, nandyan po si bee pollen na tumutulong sa kanya para po mawala yung stress o yung sabihin na nating body stress ng ating mga manok. Kung medyo masakit pa yung kanilang katawan, kung kailangan pa nila dapat na matulog, which is nandyan nga po yung bee pollen. So, ano po yun? Inihihil po niya yung mga destroyed muscles, which is na nakuha nila sa workout and exercises, which is natural naman po yun. Okay, yun po yung nagbi-build ng muscle, yun po yung nagbi-build ng stamina and endurance. Okay, which is nakakatulong talaga yung bee pollen sa ating mga manok para po maalis po yung mga painful and stressful moments sa katawan ng ating mga manok. Okay? So, mura lang naman po itong bee pollen na to at hindi na po hassle na magbigay ng honey o magbigay pa ng brown sugar sa ating mga alaga para lamang magkaroon sila ng energy pagdating sa mismong araw na yon. Okay? So, magdala lang kayo ng isang banig o ng isang o ilang tablet pagdating sa imbitasyon, then pwede kayo magbigay sa kanila para po mawala yung stress, mawala po yung pagkakalungkot ng inyong mga manok. Okay? So, yun po yung magandang naidudulot nila. So, kamanok, eh, nakabili na nga ako ng ganyan, paano ba ito ibibigay? So, pagdating natin sa mga stags, ang binibigay po natin dyan is half tablet lamang po. 3 times a week. Okay? So, half tablet, 3 times a week. So, pagdating naman po doon sa ating mga manok na medyo maiedad na, isang taon, 2 taon, and pataas, pwede po tayo magbigay dyan ng isang tablet every other day. Okay? So, napakaganda po niyang source of energy na makakatulong sa ating mga alaga para po maging healthy, para po maging masaya, para po maiwasan ang pagkalungkot, ang stress, ang dehydration ng ating mga manok. So, napakaganda po niyan. Ano, meron din po niyang granule. Kung hindi ako nagkakamali, may mga granule form din po yan na po pwede niyo pong ihalo sa pagkain ng ating mga alagang sisiw, baby stags. Okay, gaya din po ng napakagandang benefits dito sa tandang, ganun din po ang benefits nito pagdating sa ating mga sisiw, sa ating mga alagang baby stags. So, anti-stress. Sa madaling sabi, anti-stress. Napakaganda rin po nitong kaya nga energy saver. Okay, which is yung energy na yun mga kamanok, nagagamit po nila yon sa daily activities like walking, running, flying, at kung saan-saan pa mga kamanok. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung maganda daw po yung bee pollen sa katawan ng ating mga alaga, yes, tumpak po kayo. Napakaganda po niyan sa ating mga alaga. So, tamang ano lang, 1 times per day, Okay, kung magbibigay kayo, baka mamaya magbigay kayo dyan. Maganda raw to, sabi ni Mamay. Magbigay na nga ako ng dalawang beses isang araw. Huwag po mga kamanok, lagi ko sabi sa inyo, every other day kung medyo may edad na po ang inyong mga alaga at kung stags, medyo bata, half tablet lang po, 3 times a week. Okay? So, pautay-utay lang po muna. Huwag po masyado kayong shortcut sa mga sistemang ganyan. Okay? Mas maganda pa rin po na sumusunod tayo sa tamang dosage para po makuha natin yung magandang pangangatawan ng ating mga manok, magandang kalusugan ng ating mga manok. Okay? So, mga kamanok, sana kahit pa paano maliwanagan yung ating maraming nagtatanong about dito sa bee pollen na ito. So, dito sa ating channel na ito mga kamanok, sinasabi ko palagi sa inyo, welcome po kayong lahat. Sa mga gustong magtanong, sa mga newbie, kung ikaw man is baguhan, huwag kang mahihiyang magtanong dito. Sapagkat lahat po kayo ay i-recognize ko, i-respeto ko. Kasi yung iba na medyo may kaalaman na pagdating sa pagmamanok, kapag kabaguhan ka, hindi ka pinapansin. Kapag kabaguhan ka, hindi ka binibigyan ng oras. Well, dito sa ating channel na ito mga kamanok, lahat po kayo. It's either advanced ka man, newbie ka man, o pinaplano mo pa lang na pasukin ang mundo ng pagmamanok, welcome ka na agad dito sa ating community, dito sa ating channel na to. So, lagi ko sinasabi sa inyo, ginawa natin to para sa inyo. Kaya feel at home, huwag mahihiyang magtanong, at irerespeto ko naman po kayo. Okay? So, sa mga gustong magtanong dyan, simple lang po pwede nyong gawin. Mag-comment lang po kayo sa comment section. Siyempre, mag-comment ka dito. I mean is what I mean is mag-comment is mag-comment ka ng kung ano man, kung pangalan mo, kung taga saan ka, at mag-like ka sa ating mga video ini-upload. Yung pag-subscribe, huwag niyo rin kakalimutan. Wala naman pong bayad yan. Okay? So, paano mga kamanok? Sana malinaw. Sa mga gusto magtanong, mag-comment lang po kayo at makakasigurado kayo. Nagagawa ko ng video sa abot ng aking kaalaman at makakaya para lang matulungan ko kayo. So, paano mga kamanok? Hanggang dito na lang muna siguro ang ating topic na ito. Sana ay nakatulong at sana ay marami pa ang matulungan ng ating mga videong ito. Muli, huwag niyo sana kalilimutan mag-subscribe, mag-like, at syempre, mag-comment. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam po sa inyo.